dito sa Zone Tarman Power Service? Ah, nag-apply po ako sa Pagadian. Tapos, yun po yung accommodation. Kung so, sa Pagadian, nag-apply ka. Opo. Tapos, uh, ah, pinapunta ka dito. Opo. Kailan ka nakarating dito? Noong Augusto po. Tapos pagdating mo, ganyan ang nadatnan mo. Oh, ganun po yung accommodation nila. Gano'ng kalaki ang lugar na yan? Mga tatlo, mga, uh, mga, ilang floors? Fourth floor po. Kasama na yung roof deck. Ikalima po yung rooftop. Yung roof, rooftop, pang lima yun. Oh, Apo. So yung, yung tinutulugan ninyo, ilang floor yan? Lahat po, ma-occupy po. Yung iba sa rooftop, kasi nga po, marami po kami. S -tapos, S Tapos, mas fresco na dun eh. May, meron po, kung ano, ma'am, ah uh, rubber mat po yung kung namin doon yung nung dumating ka doon. Oh, so mula log. first floor hanggang tapos fourth floor plus roof deck. Opo. Lahat yun tulugan ninyo. Opo. Datan sa mo kung ilan kayo lahat. 160 plus. Eh paano si Ernie ninyo doon? Isa lang po. Doon po sa yung sa pagtatae po, yung isa lang po. Yung sa ihian din po. Isa so, din po. May isa parang isa. O, oh, ang usapan ninyo, Iba. ito pang ihian. Ito Opo. Pang, Opo. Ang ano na yung pila doon. Pag cr po kami, ma'am, nilalagbook pa. Tapos sabi mo na nakapaghanda sila. Bakit mo na nasabing na Nagsabi ka ba doon na pupunta ka dito? Ah, uh, dati po kasi ma'am, pinaback out ako ng accommodation in charge kasi uh, mahilig po siyang mag-video, ma'am. Tapos nung ako po yung nag-video, nagalit po siya. Okay. Tapos nung uh, kinuha niya yung cellphone ko, tapos uh, binigay ko naman, tapos hindi niya ma-open. So, pina-open niya sa akin. Tapos sabi ko nga, ma'am, kanang privacy ko yan, hindi mo hindi pwede. Tapos nung, nung time na tumanggi ako, tinawagan niya, niya yung manager namin sa pagadian, na, na tinawagan ako na mag-back out. Tapos noon ma'am, hindi... Mag-back out sa pagpunta dito? Opo, mag-back out na lang. Tapos hindi ako nag-back out kasi nagtiis ko ako doon. May mga sugat na nga ako. Parang sayo oh, oh, sayang natin yung pagod ko doon ba, yung sakripisyo ko. Tapos sabi ng accommodation in charge na, Ah, ayaw mo mag-back out? Sige. Ah, hindi ko siya paaalisin at pahihirapan ko siya dito sa accommodation. Uh, good afternoon po, Yusek, Olalia. Good afternoon po, ma'am. Yusek, uh, describe ko lang po yung video. Bale, ang dami pong babae na nakahiga lahat sa floor. As in, sa floor lang. Tapos minsan sa landing ng hagdanan, sa hagdanan. Tapos pati sa roof deck hile-hilera po silang mga babae na nakahiga. Sa so, parenti okay. dati, kumakain kayo sa papag lang ah. yung may lamesa na. Yun po, sir. Yeah. Alam nyo, ang aking komento, no? Hindi dapat pwede yan. Yung ginagawa ng ehensya na yan, na nagtatag ng isang accommodation pagkatapos hindi siya livable, hindi siya comfortable, Opo. hindi siya at uh, hindi, hindi supporta, supportive sa well-being ng isang tao, no? at saka yung safety at saka yung health concerns yes. ay hindi na-address lalo na sa ganyan na dikit-dikit at halos sa binas ang ating mga OSW. sa so isa accommodation na ganyan. No? Okay. Ang purpose ng accommodation ay napakasimple lang po. No? Ito ay upang magkaroon ng training. No? Uh, habang nag-aantay ng deployment, syempre, ite-train natin yung mga ite-deploy natin. Ang sa ganoon, alam nila yung mga responsibilidad, yung mga trabaho, yung expectations, yung kanilang coverage ng uh, ng uh, pupuntahan nila mga work para nang sa ganun hindi sila uh, mapasama at uh, hindi sila uh, sasaktan pagka nagkamali sa trabaho. No? Kasi yun ang ugat ng welfare cases at ng ating mga OFW. Okay? Okay. So, yung patingin ko, bakit Uh, pinag-aantay uh, sila ng matagal dyan habang nag-aantay ng deployment. E, talikas po yun din sa purpose ng accommodation, no? Opo. Uh, dapat yan, eh madisiplina yung ahensya na yan at mabigyan ng lecture para na sila hindi pa marita na ito. Na Namu-monitor po ba yung aging ng mga uh, aplikantin, uh, ng mga ahensya natin? Na kunwari, um, dapat matagal na masyado, hindi pa rin na-de-deploy. Na de May ganun po ba? Naku, napaka-stricted po ang uh, POEA at ngayon BMW dyan, ano? Kapag na-firmahan na ang kontrata, within a certain reasonable time, dapat ma-deploy mo yan. Otherwise, pwede magreklamo, magsampan ng isang kaso, yung OFW na nakapag na ng kontrata at hindi na-deploy, no? Isa yung recruitment violation pag hindi mo siya napaalis, no? At uh, pwede niya nang kunin lahat ng kanyang documentation, katulad ng pasaporte niya pag hindi siya napaalis, reimbursed yung kanyang mga gastos Apo. at yung kanyang mga damages na nainter. Dapat ibalik mo lahat. Yun nga po ang nakakapag-ngamba dito. Kasi kunwari po, mag, uh, masampahan ng kaso po itong Zontar Manpower, tapos mapasarap po sila. Uh, ano po kaya ang mangyayari dun sa ang dami-dami pong uh, aplikante na nandoon para hindi naman sila umuwi ng luhaan? Oo, dapat po makausap no? yung representative ng agency na yan sa asikasuhin yung mga concerns ng Nasa accommodation, no? Una kasi ayusin dyan yung kanilang kapakanan. Dapat may maayos. Uh, pwede silang tumira ng matiwasay at ng komportable. Uh, Tapos may freedom of movement sila. Hindi yung uh, bawal ang ganito, bawal ang ganyan. At kung gusto nilang umuwi at uh, bumalik sa probinsya habang nagaantay ng deployment, dapat pinapayagan. Pero yung pamasahe po noon, sagot na po nung... Uh OFW o nung ayan po? Uh, depende sa usapan kasi minsan ang OFW eh, suportado ng agency yan. lahat ng gagastos din in relation to the deployment ay eh, sinasagot ng ahensya. Yung ito pong isa pang na, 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 na namin, yung accommodation, dadalawa lang yung CR, isa pang, pang number one, isa pang number two. Ah uh, meron po ba tayong like specific regulations na kunare may certain number kung ito ang accommodation mo you could only um, hire a certain number of applicants Alam mo yung deployment capacity, yung hiring capacity depende dapat 'yan doon sa kapasidad ng agency to address yung kanyang services ano? Hindi dapat siya pwedeng mag invite mag nag-screen uh, ng napakaraming empleyado, napakaraming OFW na hindi niya kaya. No? Uh, you should not uh, uh, swallow more than you can chew. Yun ang, yun ang rule dyan eh. No? Okay. Uh, may violation na pagka gano'n. ano po ang pwede natin gawin dito sa Zone Power Manpower para um, mapaayos po? O kaya po, kung talagang ganito sila ang, mag magtrabaho, kung ma-review po yung lisensya nila, yun po, ano po ang kailangan gawin? Amon tama po, dumulog sa inyo. Yung OFW, no? iparating niyo po sa ating opisina. Yung kanyang complaint, uh, aaksyonan po natin yan. At uh, bibigyan po natin ng, uh, ng uh, notice para mag-explain. At nang sa ganun, hindi na po Yung kasamahan ko po doon dati na nagsumbong, sa, uh, na ganun yung patakaran sa accommodation, mamba, pag walang hair pole hindi pwede makaligo. Tapos nagsumbong siya so, sa office na ganun yung patakaran. Tapos pag uwi niya po, ma'am, is pinarusahan po siya. Yung mainit na kanin, pinaso. Sinong gumawa niyan? Y yung accommodation in charge po. May pang Anong pangalan? Ma'am, uh, floor po. Ma'am, floor. So yung so in charge accommodation? Opo. So binu nilagyan ng mainit na kanin Opo. yung kamay nilang parusa dahil... Opo. Nagsumbong. Nagsumbong uh, na ganun yung patakaran. Kanino nagsumbong? Sa office po ng suntar. Grabe po talaga yung higpit niya doon kasi ma'am pag Pati pagpapadala ng pera dati, sila pa talaga yung kukuha. Hindi talaga kami pwede lumabas. Hindi Kailang, kayo pwede lumabas? Oo. Oh, uh, uh, sakali ma'am, yung magpadala ng pera, kailangan sa GCash lang or sa Palawan. Kasi may form sila sa Palawan, tapos sa GCash, meron siyang GCash. Ano mangyari kung lumabas kayo? Hindi pwede ma'am, kasi higpit po talaga doon. May bantay sa gate? Opo. Eh, parang preso kayo nun. Opo. Pwede po ba yun, uh, Yusek o dapat na. Sabi ko nga kanina, may karapatan ang bawat OSW kung ano ang kanyang gustong gawin, kung saan siya pupunta, kung saan siya magpapadala ng pera, GCash man ito, o kung ano man, remittance facility, hindi dapat kinokontrol, no? Ah, uh, yun eh, violation yun. Yung kaninang narinig ko, pinaso ang kamay dahil nagsumpong. Nako, napakalaking, napakabibat oh, na po. violation yun. Pwede natin sampahan ng criminal case. Tama in-charge do sa accommodation. Uh, hindi ko alam kung alam ng uh, ahensya yung ginagawa ng kanyang tao pero dapat eh, ay kontrolado ng ahensya yung kanyang mga empleyado at yung gumagawa ng masama ay hindi pina uh, hindi pinapayagan, no? Uh, pinakamaganda po dyan, Iparating po sa ating opisina at nang nang sa ganun ay eh, masampahan po natin ng taupolang ka kaso. Sige po, Usec, um papasamahan po namin sa reporter namin si uh, Miss Chiki Boron. Uh, diretso na po siya dyan sa uh, opisina niya sa DMW, sir. Opo. Yes po. Opo. Sige po, maraming salamat po, Usec. Maaasahan po tayong namin po. kayo parate. Opo, anytime po. Asensya na lang ha. Okay Ayan. po, Bye -bye. sir. Ano po ba pala yung ipinangako sa inyo ma'am? Paano po kayo na-recruit nitong Zontal? Ah, uh, wala ma'am, ako yung nag-aplaan, pumunta sa kanilang an uh, opisina. Safe. Um anong trabaho ang uh, in-applyan mo? Ah, uh, domestic po. Sa, uh, uh, un, uh, sa Singapore po sa Singapore. yung una pong pag-apply ko. Po. Kailan ka uuwi ngayon? Uh, uh, meron po akong kapatid dito. May kapatid ka, okay. okay. So hindi ka man babalik doon kasi syempre natatakot ako para sa iyo kung kailangan mong bumalik doon sa accommodation. Ah, hindi na po. Ah, actually po ma'am nung ah dati po kasi ah pina-back out nila ako tapos ayaw kong mag-back out. Tapos after three days, nag 3 ah, days ngayon nag na bumak out na ako. Nag nagpaalam na ako na mag-back out. Sabi niya 'yung accommodation in charge po na hindi ka pwede mag-back out. Ngayon ka pa mag-back out. Di, 'Di ba dati ma'am pina-back out niya ako. Siya ngayon ka pa mag-back out. Siguro may mga ebidensya ka nang kuha dyan sa loob. Kaya na lalabas na ka na. Ito, may plano ka na sa, siguro. May mga kagamitan ka ng kinuha dyan sa cellphone mo. Balak mo bumalik sa pagadian o maghahanap ka ng ibang trabaho dito? Babalik na lang po ako sa pagadian. Baka matulungan natin siya yes, ng po. pamasahe pa uwi ng pagadian. Sige po, pwede no? naman po kung gusto niya ma'am. Okay. Uh, sinabi ni Tony Blessy, sasagutin na lang po namin yung pagpapauwi niya po ng pagadian. Ma'am, mm. ang pakiusap lang po namin sana eh, Uh, samahan niyo po muna kami na isang pa itong reklamo sa opisina ni USec tapos uh, tulungan po namin kayo makabalik sa pag -adian. Sige sige po. Opo. At maraming salamat ma'am at nag-stand up kayo para matulungan yung mga Kasamahan ah, doon. Yes, kasamahan so, po niyo doon. Opo. Salamat thank you very much po. po. At um, ma kami sa iyo ma'am. At magpapa-inspection na tayo doon ma'am para ma-rescue na rin po natin yung mga aplikante o. po ng Zontar Power Services. Uh, salamat po ma'am. Magandang hapon po. Salamat at, din po. Hapon, ma